Merienda, kaya magkakape tayo.
Gagamit tayo ng bagong baso. Ayan, thank you, Tita Aldrin. Ano to, Christmas gift niya to. Ngayon lang niya nabigay. And, di ba, gusto ko to eh, yung sa Miniso na, ano, BT21. Kaya lang, wala lang talaga akong time bumili. <laughs> Pero, eto siya, guys. What? Ang cute! So, ganyan siya. Ang laki pala niya! Diba, ang tagal na nito sa Miniso. Hindi ko nabili. Tapos, di ko rin nakita itsura niya. And ano siya, parang rubbery pala yung takip niya. So, ayan siya. Apaka-cute! So, gamitin na natin. Hugasan na natin. May yelo na rin tayo. So, ito ilalagay natin. Oatside siya. Nakikita ko ang daming hack sa, ano, yung 7-Eleven. Pero ginagamit nila doon is Nescafe tapos oatside, yung plain ata. Pero ang dami ko kasi nakita sa comment section na masarap din daw yung coffee. So, tatry natin siya. Grabe, ang gulo ng buhok ko, ano. <laughs> So, sabi dito, shake well. Alam niyo ba, yung lagi ko binibili sa Pick Up Coffee is oat milk tapos sea salt latte siya. Sobrang yummers kasi no. Lalagay na natin. Ooh. Pero okay naman to, no? Hindi na ako maglalagay ng gatas o kaya extra coffee kasi coffee na naman na to. So, ayan siya. Pwede muna natin siyang takpan. Halimbawa, meron tayong kailangan gawin. Ang cute, di ba? Thank you, Tita Aldrin. So, tikman na natin yung ating kape. Hindi siya masyado matamis. Tapos, ano nga siya, lasang-lasa mo yung oat milk. Ito talagang legit, lasang-lasa yung oat milk. Meron siyang kaunting pait kasi nga kape. Pero ang sarap. Sarap nito. Ano nga lang, no? Medyo mahal lang yung isang ganito. Nasa 42 pesos. Pero tingin nyo ba sulit yon? Gusto ko i-try sa 7-Eleven. Like, pupunta ako doon tapos bibili ako nung nakakap na may mga ice. Tapos doon ako magtitimpla-timpla. Tatry ko kung meron dito sa malapit sa amin. No last time kasi parang wala pa eh. So, ayun. Sarap. Inom kayo. <laughs> Approve, approve. Yummers. Tapos, ang ganda pa ng lagayan natin. Oo. <laughs>